Ngayong araw nga pala ay magde-deliver na ako ng bibingka. Ako ay magde-deliver sa Central. Medyo umaambon pero kaya naman tong i-deliver. I-prepare ko lang yung bibingka tapos karga na tayo sa pagde-deliver. Ito yung ating mga i-deliver. Order na to. Aayusin ko lang. Lagyan ko margarine tapos pa-plastic ko. Then ready to deliver na. Ang deliver nito ay sa Central. Ito yung ating thermal bag. Dito ko nilalagay yung mga order. Sabay. Let's go. Bali, dadalhin ko na nga pala yung order na 15 pieces sa Central. So, tara, samahan niyo ako. Yung umorder nga pala nito 15 pieces is classmate ko nung high school. <laughs> Ayun, so pupuntahan ko siya ngayon sa Central kasi nandun daw siya. At doon ko i-deliver itong bibingka. Uy, medyo traffic. Alam na, San Pablo EDSA. Matik na yan kasi may pasok. Naluwag lang naman kapag linggo. <laughs> Kahit saan ata magsuot ay sadyang traffic na. <laughs> Mabagal na ang daloy ng mga sasakyan. Stop. Go, go na. Go, go, go! Andito na nga tayo sa Sambat. Ito yung pinaka-landmark ng Sambat is yung Puregold. So, pag pupunta ka ng bayan ng San Pablo, yan, mapapadaan ka dito sa Puregold. Yan yung Puregold. Start tayo dito.
Yun nga pala ako dumaan sa ano, Bagong Pook, tapos dito ako tatagos sa may Mabini Street. Kasi ang deliver ko ay sa may Central, so dadaan tayo ng Quezon High. Ikot tayo. May traffic talaga sa San Pablo. Andito na nga tayo sa Central. Hahanap lang tayo ng parking kasi medyo mahirap ang parking dito. So hanap lang tayo ng mapapwestuhan natin. Bit-bit na nga natin yung ating i-deliver na bibingka dito sa Central School. Ito ay 15 pieces. So chat-chat ko lang yung ating customer para makuha niya na. Sir, deliver lang po sa loob. Ah, pa. Dito na tayo ngayon sa loob ng Central School. Bali, hahanapin ko lang yung ating customer. Kung saan siya.
Namigay naman din siya. Binigay siya kahapon.
Ano yung order? Pabalik na nga ako ng ating home base para kumuha ulit ng order. Kasi naitapos na natin i-deliver yung order dito sa ano, sa Central. Kaya uwi muna ako. Bali, pabalik na nga tayo sa ating home base para kunin yung ibang order at may deliver na. Yun nga palang dineliveran natin sa Central is hindi na siya nagpa-picture kasi ayaw niya magpa-picture. <laughs> Yun lang. So, yun nga. Dahil tapos na tayo mag-deliver sa Central, kaya balik tayo sa home base para kumuha ng ibang order at dalhin sa customer natin. Kaya, uwi muna ako. Let's go! Balik na nga tayo sa ating home base, pero yun nga, medyo traffic. So, kailangan ng mahabang pasensya at lamig ng ulo pag mga ganito masyadong ano, matraffic. Mukhang hanggang sa amin na to. <laughs> Bali, di-deliver ko na nga yung last order ngayon. Di-deliver natin to sa Honda San Pablo. 10 piraso yung in-order. Dalhin natin to kay Abby, kay Miss Abigail.
Dito na tayo. Hintay lang natin siya. Hanap lang tayo ng lilom. May lilom. Yun. Oh, may lilom. I'm here. So, ito na nga siya.
Ano?
Eh, si Miss Abigail, yan.
100 lang.
Oo, olo. Picture muna sa'yo. So, yun nga. And delivery tayo ngayon. So, uwi na. Salamat sa mga nag-order.